Mga kababayan, ito na. Imaginein mo, mga sundalong dapat protektor ng bayan, biglang bumabalik sa dating glory ng 1986. Pero this time, hindi laban sa diktador, kundi laban sa isang gobyernong puno ng baha ng pera na hindi umaabot sa mga mamamayan. Ito na, mga military bumaliktad na at pinalayas ang Pangulo ng Pilipinas. Ito'y kwento lamang naman. People power, nakakakilabot ito. Sobrang corrupt na ng gobyerno ng Pilipinas. Bakit ganito? Hoy, welcome sa channel na ito kung saan hindi kami nagpapanggap na lahat ay maayos sa Pilipinas. Ako si Lan <clears throat> at tulad ni Deo Macalma na laging nagsasabi, kung hindi tayo magsasalita, sino pa? Ngayon, sa loob ng ilang mga minuto, ihuhukay natin ang katotohanan mula sa trillion peso na scam sa flood control hanggang sa mga kumakalat na bulong-bulungan na coup. Ha? Critical ba ito? Oo, factual, 100%. Engaging, promise. Hindi ka matutulog o kaya naman magagalit ka ng gustong-gusto mong mag-subscribe para sa higit pang katotohanan. Hit that subscribe button na, mga kaibigan, at bell icon para hindi mo mawala ang mga ganitong video. Tara, simulan na natin ang pagbubungkal kasi ang corruption, hindi lang yan fiction. Yan ay ang totoong horror story ng bayan natin na Pilipinas. Mga kaibigan, simulan natin sa basics pero hindi yung boring na textbook style, ha? <laughs> Parang kwentuhan lang. September 4, 2025, biglang sumabog ang mga protesta sa Luneta at EDSA, People Power Monument. Bakit? Dahil sa baha sa Luneta at Trillion Peso March. <clears throat> Mga rally laban sa pinakamalaking corruption scandal ng panahon natin. Ayon sa Senate hearings, factual po ito, umabot sa 1.9 trillion pesos ang budget para sa flood control projects mula 2022. Pero ano ang nangyari? Monsoon season na naman, baha pa rin sa Maynila. Billions na nawala sa bogus projects, fake contracts, overpricing at kickbacks na dumaan sa mga bulsa ng mga politiko at contractors. Si President Marcos Jr., siya ang pumirma ng budget na yan. At si VP Sara Duterte, ang opisina niya, pinutol ang budget mula 2 billion pesos to 733 million pesos. Pero teka, bakit hindi na lang i-scrutinize ang totoong problema?
Parang sinasabi ng gobyerno, baha sa labas, baha rin sa bulsa namin. At ang protest, hindi yan basta-basta. Mga estudyante mula UP, Ateneo, La Salle, religious groups tulad ng Catholic at Protestants, at celebrities <coughs> like Vice Ganda na sumigaw ng "Puta ang korupsyon" sa stage. October 12 pa, si Representative Kiko Barzaga nagrally sa Makati calling for people power to oust the president. Nakakakilabot, di ba? Pero bakit ganito? Dahil ang korupsyon, hindi yan bagong invention. Yan ay recycled na scam mula pa noong panahon ng lolo mo. Tara, mag-travel tayo back in time. Pero hindi isang boring history lesson, ha? Parang Deo na nagkukwento ng ghost stories sa totoo. Na totoo. 1986, EDSA People Power. Mga milyong-milyong Pilipino armed with rosaries and flowers nagmarch laban kay dictator Marcos Sr. Bakit? Dahil sa martial law. Human rights abuses at corruption na nag-iwan ng libo-libo na patay at milyong-milyong nawawalang pera. Resulta, ousted ang dictator, democracy restored. <clears throat> EDSA 2, laban kay Erap Estrada. Corruption sa jueteng at mansion scandals. Ousted ulit. Ngayon, 2025, trillion peso march. Pareho ang tama. Korupsyon na nagpapahirap sa ordinaryong tao. Bakit? Paulit-ulit. Kasi ang sistema natin, mga kaibigan, ay parang sirang-sirang washing machine. Ilagay mo ang dirty clothes, lalabas pa rin ang marumi. Ay, nako. Ayon sa Transparency International, ang Philippines ay rank 116th sa corruption, mga kaibigan. Perceptions Index noong 2024, mas mababa pa sa average ng Asia. <clears throat> At ang military, dun tayo pupunta next. Kung ang history ay teacher, bakit hindi natuto ang mga estudyante natin sa gobyerno? Subscribe na para sa higit pang historical deep dives kasi ang nakalimutan na history, paulit-ulit na mangyayari. Hoy, ito ang nakakakilabot na part. Mga military bumabaliktad na. October 3, 2025, nag-confess sa AFP Chief General Romeo Brawner sa Foreign Correspondents Associations. May grupo na retired generals led by retired Major General Romeo Poquiz na nagtry mag-recruit ng younger officers para sa soft coup. Ano ito? Hindi yung classic na tank sa EDSA, kundi withdrawal of support kay Marcos Jr., military junta para i-reset ang society. Bakit? Dahil sa corruption protest, posters daw sa AFP magli-lead.
Inireject ni Brawner, sinabi niyang solid ang loyalty sa Constitution. Pero hello, <coughs> history ng Philippines, 1986, military defected laban sa Marcos Jr. Nagsimula ng People Power 1987 to 1991, 8 failed coup attempts laban kay Cory Aquino. Ngayon, rumors ng CIA involvement at Duterte loyalists. Fake news daw. Pero nagpapainit ng tensyon. Ang military natin, mga kaibigan, parang ex na hindi makamove on. Paulit-ulit na nagdududa sa gobyerno. Pero sa huli, sino ang talagang nananalo? Siyempre, ang corruption. Eh kung ikaw ang sundalo, ano ang gagawin mo? Comment down below at subscribe para sa updates kung saan mag-e-escalate ba ito. Bakit ganito ang gobyerno? Mga kaibigan, oras na para sa intellectual meat. Bakit ganito ang Pilipinas? Hindi yan simpleng mga politikong masama. Yan ay systemic cancer. Una, pork barrel scam noong 2013. Billions na wala sa fake NGOs. EDSA 3, nag-fail. Ngayon, flood control, 545 billion pesos mula 2022. Pero bakit pa rin baha? Dahil sa collusion ng DPWH, Congress at contractors, overpricing ng 200 to 300%. <clears throat> Si Marcos Jr., anak ng diktador na nag-iwan ng 90 billion pesos na utang. Ngayon, ba'y nagre-reform o nagre-recycle ng family business? At ang Duterte side, ang drug war killings, 30,000 ang estimate ng ICC. At ngayon, budget cut sa VP office bilang payback. Parang telenovela, Marcos versus Duterte, pero ang audience, tayo na binabaha ng tubig at scam. Ayon sa World Bank, corruption costs as <coughs> 20% ng GDP. Solution, stronger ombudsman, transparency laws, at people power na hindi episodic. Tara, mag-discuss tayo sa comment section, mga kaibigan. Ngayon, ang totoong sakit, ikaw at ako. Sa Cebu, lindol noong September 30, 2025, 63 ang patay, 140 ang sugatan. Pero bakit walang proper infrastructure? Dahil sa nawawalang pondo. Sa Manila, mga pamilya sa estero, nawawalan ng trabaho dahil baka sa baha, mga kaibigan. 'Di ba? Hindi na control. Inflation bumaba sa 1.3% noong October, pero unemployment tumaas dahil sa climate disasters na preventable.
Isang nanay sa Tondo, sabi niya, "Ang baha sa labas, parang baha ng luha ko sa bills. Nakakaiyak, di ba?" Pero ito ang power ng people power mula Ben and Ben at SB19 na gumawa ng anthem na kapangyarihan hanggang sa youth groups na nag-walk out sa Baguio. Kung nakaka-inspire ka, share this video at subscribe kasi ang bawat view ay bawat boses laban sa korupsyon, mga kaibigan. Ano ang susunod? More protests? Posibleng impeachment o tunay na reforms? Mga kaibigan, ang people power ay hindi basta rally. Yan ay daily choice na maging vigilant. Sumali sa Akbayan o SCAP, mag-demand ng accountability at sa 2025, 2028 election, boto mo ang sandigan mo at ini-endorso po natin hindi ang Akbayan kundi si Vice President Sara Duterte. Hindi lang tayo basta nagrereklamo. Tayo ang bayan na nagpapalayas ng diktador noon. Pwede ulit. Kung ang gobyerno ay parang bad date, corrupt at walang delivery, time to ghost them with votes at voices, mga kaibigan. Salamat sa ilang mga minuto, mga kaibigan. Ito ang katotohanan. Critical, factual, at puno ng witty fire. Subscribe na para sa next video. Paano magre-reform ang Pilipinas post 2025? I-like, i-share, at i-comment. Ano ang gagawin mo laban sa korupsyon? See you next time. Ingat at mag-ingay tayo para sa bayan at mabuhay ang Pilipinas.